Si Beshishi o Bea ay pinanganak taong nineteen ninety-two sa Nanjing, Jiangsu Province sa China. Panganay sa dalawang magkakapatid at nagmula sa napakayamang pamilya. Ang kanyang ama na si Guo Xiang ay ang chairman ng China Rongheng Group. Taong two thousand sixteen, siya ay nasa five hundred forty-eight rank sa Hurun China Rich List na may kabuang yaman na six point seven billion R M B. Taong two thousand seven, si Bea at ang kanyang kapatid na lalaki ay ipinadala sa U K para mag-aral sa private school. Taong two thousand twelve naman ay nagsimula si Bea mag-aral ng kursong management sa Cardiff Metropolitan University. Nag-aral din siya ng Spanish at naglaan ng oras para matuto ng salitang French. Si Bea ay palakaibigan, mabait at masayahin. Mahilig din siyang bumiyahe sa buong Europe kasama ang mga kaibigan. June two thousand fifteen, si Bea ay natanggap na mag-aral para sa kanyang master's degree sa International Business Management sa kaparehong university. Balak niyang bumalik sa China pag nakagraduate para tumulong sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo. Sa buhay pag-ibig naman, si Bea noong two thousand nine, nung siya ay nasa seventeen pa lamang, ay nakilala niya ang naging una niyang boyfriend na Argentinian. Nagkakilala sila sa Facebook. Ngunit hindi rin tumagal ang kanilang relasyon dahil nasa malayo sila sa isa't isa. Taong two thousand eleven, nakilala ni Bea ang pangalawang boyfriend niya na isang British na si Jacob Harris at tumagal ang kanilang relasyon hanggang two thousand fourteen. April two thousand fifteen, dalawang buwan bago niya matapos ang kanyang bachelor's degree, ay nakilala niya si Jordan Matthews na isang taong mas bata kaysa sa kanya. Si Jordan ay ipinanganak sa Cardiff at nagmula sa simpleng pamilya. Ang kanyang mga magulang ay naghiwalay nung high school pa lamang siya. Si Jordan ay nakaranas din ng matinding pambubuli sa paaralan dati. Siya ay nag-aral sa Llantwit Major School. Pagka-graduate niya ay nagtrabaho kaagad siya bilang pot washer at saka sa mga pubs at restaurants. Dahil sa naranasang pambubuli kaya nagkaroon ng interes si Jordan sa martial arts. Pinanood niya ang lahat ng pelikula ni Jackie Chan at inaral din niya ang Snake Fist na nakita. Ang pagkahumaling niyang yon ay nagbigay sa kanya ng interes sa Chinese culture at ang pag-asa na balang araw ay makatagpo din siya ng isang babaeng Chinese. Nag-aral din si Jordan ng karate. Si Bea at Jordan ay nagkakilala sa dating site na Plenty of Fish. Na-attract si Bea sa mga pictures ni Jordan kaya agad sila nag-usap na magkita at mag-date. Mabilis sila nagkamabutihan kahit nung una pa lang nilang magkita. Lalo na at interesado si Jordan sa kultura ng mga Chinese, kaya naisip niya na si Bea na ang sagot sa kanyang pinapangarap.
Si Bea naman ay agad na nabighani sa tangkad at kagwapuhan ni Jordan. Gustong-gusto din niya ang blonde nitong buhok at asul na mata. Matapos lamang ang dalawang linggo na sila ay nagkakilala ay lumipat na si Jordan sa apartment ni Bea. Ngunit pagkatapos ay nawala ng trabaho si Jordan, kaya si Bea na ang nagbayad sa renta ng apartment at nagbayad ng lahat ng kanilang mga bills. Siya din ang bumibili ng mga damit ni Jordan, pagkain nila at iba pang mga pangangailangan. Binibigyan din niya ng regalo si Jordan, sinasamang bumiyahe sa kahit saan at binigyan pa niya ng sasakyan. Ngunit ang lahat ng yon ay baliwala lamang kay Jordan. Pag kailangan niya ng pera ay agad din siyang nahingi kay Bea at baliwala yun sa babae dahil masaya siya sa kanilang relasyon. Pinalitan pa niya ang profile picture ng kanyang Facebook ng litrato nila ni Jordan. Madalas din silang pumunta sa mga parties at bumiyahe na magkasama. Madalas din silang makita na magkayakap at naghahalikan. Katunayan, taong two thousand fifteen ay nagbakasyon pa sila sa France ng dalawang buwan. Noong September two thousand fifteen, pinakilala ni Bea si Jordan sa kanyang kapatid. Pakilala niya na siya ay nag-aaral sa Cardiff at matagumpay na negosyante din ang ama ni Jordan. Hindi malinaw kung yun ba ang pagpapakilala ni Jordan sa kanyang sarili kay Bea o ginawa lamang yun ni Bea dahil takot siya sa magiging reaksyon ng kanyang pamilya pag nalaman ang totoong buhay ni Jordan. Noong nagsimula ng school year ay bumalik sila sa Cardiff. Dahil sa kawalan ng trabaho ay unti-unting nagkaroon ng emotional problem si Jordan. Minsan ay bigla na lamang siyang nagagalit kay Bea sa maliit na bagay. Nagsimula na din siyang kontrolin si Bea sa mga taong pwede niya lang kausapin. Nasabi din ni Bea sa kanyang kaibigan na si Jordan ay may anger issues at napaka-controlling. Kahit ang kanyang kaibigan ay nainis na din kay Jordan dahil alam niya na wala itong trabaho at ganun pa niya tratuhin si Bea. Pinayuhan pa niya si Bea na kung ganun din lang ang ugali ni Jordan ay dapat na siyang makipaghiwalay sa lalaki. Ngunit para kay Bea ay baka sobrang mahal lang siya ni Jordan at nag-aalala lang ito sa kanya. Nung nalaman ni Jordan ang sinabi ng kaibigan ni Bea ay pinagbawalan na niya itong makipag-usap pa ulit sa kaibigan at putulin na ang kanilang ugnayan. Kaya halos umiiwas at madalang na din niyang kausapin ang kaibigan. Nung bumalik si Bea sa China para bisitahin ang kanyang mga magulang ay walang tigil din ang pagtawag ni Jordan sa kanya at minamadali siyang bumalik. May isang pagkakataon na natulog si Bea sa bahay ng isa pang kaibigan na si Chen ay nagising na lamang siya sa thirty missed calls mula kay Jordan. Mas lalong lumala ang ugali ni Jordan samantalang si Bea naman ay nagpatuloy sa pagsunod sa gusto ng nobyo at hinabaan pa niya ang kanyang pasensya. May two thousand sixteen nang pumunta si Jordan sa Spain para makipagkita sa kanyang ama. Ngunit hindi rin siya tumagal doon dahil nag-away din sila ng kanyang ama at pinaalis pa siya sa hotel. Kaya kumuha kaagad ng tiket si Bea para lang makabalik sa U K si Jordan.
Nag-offer pa si Bea na sunduin siya sa airport, ngunit pagalit pang sumagot si Jordan na huwag na. Taong two thousand sixteen, ang dating masayahin at outgoing na si Bea ay naging tahimik at halos ayaw nang lumabas ng bahay. Nawala na siya ng gana na mag-shopping ng kanyang mga damit at hindi na rin siya nag-aayos pa pag siya ay lumalabas. Natuto na din siyang lumiban sa kanyang klase at madalas ay hindi na siya nakakapasa ng kanyang mga assignments. Kaya bumagsak siya sa halos lahat ng kanyang subjects at kinakailangan niyang ulitin ng lahat ng yon. Napansin din ng advisor ni Bea ang pagbabago sa kanya at pakiramdam niya ay ibang tao na ito. Dati ay ayaw na ayaw ni Bea sa drugs. Ngunit nung naging sila ni Jordan ay natuto siyang gumamit ng marijuana. Napansin din ng kanyang mga kaibigan ang biglang pagpayat ni Bea. Ngunit paliwanag niya na dahil yun sa kanyang araw-araw na pag-workout at pressure na din sa pag-aaral. Dati ay madalas pa sila makita ng kanyang kapatid na nag-aaral ng agriculture sa University of Nottingham. Ngunit nung naging sila na ni Jordan ay madalang na sila magkita. Napansin din ng kanyang kapatid na sa tuwing nagkikita sila ay napakakapal ng makeup ni Bea para matakpan ang kanyang nangingitim na mga mata at eye bags. Katunayan ay makatatlong beses nang sinabi ni Bea sa kanyang kapatid na gusto na niyang makipaghiwalay kay Jordan dahil hindi maaasahan ang lalaki. July two thousand sixteen, pumunta si Bea sa hospital para magpa-surgery ng broken jaw. Sinabi niya sa doktor na nahulog siya sa hagdanan, ngunit ang totoo ay nasa ground floor ang kanilang apartment ni Jordan. Walang pinagsabihan si Bea tungkol sa naranasang pananakit mula sa kamay ni Jordan. Sinubukan niyang itago ang kanyang mga pasa ng makeup. At kung tinatanong siya ng mga kaibigan tungkol sa relasyon nila ni Jordan, ay sinasabi niya lamang na nahihirapan lang siya na mag-adjust dahil sa magkaiba ang kanilang kultura. Noong August eighteen, two thousand sixteen, pumunta si Bea sa London para bisitahin ang kanyang kaibigan na si Chen at nakabalik siya sa Cardiff ng halos maghahating gabi na. Sinundo siya ni Jordan sa train station at nag-away na sila habang pauwi sa kanilang apartment. Pinagbintangan ni Jordan si Bea na maiba itong lalaki kaya gabi na nakauwi at inumpisa na din niyang saktan si Bea. Nagmakaawa si Bea na tumigil na ngunit parang walang naririnig si Jordan. Nakarating sila sa kanilang apartment bandang alauna na ng madaling araw. Nakita pa ng kapitbahay nila na hinihila ni Jordan ang buhok ni Bea palabas ng kanilang sasakyan. Sa kabuuan ng gabi ay puro sigawan, iyak at hagulgol na lamang ang narinig ng mga kapitbahay mula sa apartment ni Bea. Kahit nakakaabala na sila ay mas pinili ng mga kapitbahay na huwag na lamang tumawag ng mga pulis dahil sanay na sila na laging nag-aaway ang dalawa.
August nineteen, bandang alas otso trenta ng umaga, tumawag si Jordan sa emergency services. Pinaliwanag niya na nagtalo sila ng kanyang girlfriend nung nakaraang gabi. Nasaktan niya ang nobya at nakita niya nahihirapan na itong huminga kinabukasan. Nagsagawa pa ng C P R si Jordan kay Bea. Dumating ang mga paramedics at nadatnan nila na nakahiga pa sa sahig ng kanilang kwarto si Bea na puno ng pasa ang buong katawan. Inamin ni Jordan na nasaktan niya si Bea, ngunit hindi raw niya ito sinuntok. Nanginginig pa sa takot si Jordan habang sinasabi yon. Ngunit nakita ng mga rumisponde na malalaki ang pasa ni Bea at halatang sinuntok ito ng malakas ng makailang beses. Agad na dinala si Bea sa University Hospital of Wales. Ngunit idineklarang patay si Bea ng nine thirty ng umaga. Di nagtagal ay dumating ang mga pulis at tinanong si Jordan tungkol sa insidente. Paliwanag niya na kaya sila nag-away ni Bea ay dahil sa nalaman niya nagloko ito sa kanya. Naitulak daw niya si Bea sa sofa at sinuntok sa sikmura. Tumagal ang kanilang pag-aaway ng sampung minuto. Sa panahon ng autopsy ay nakita na may forty-one na mga pinsala sa katawan ni Bea. Halos one-third ng kanyang katawan ay puro pasa, indikasyon na ilang beses siyang sinuntok. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay komplikasyon mula sa malaking soft tissue injuries at blunt force trauma sa kanyang katawan at ulo. Makikita na siya ay sinaktan gamit ng kamao, tuhod at hinampas pa ng matigas na bagay. Inaresto si Jordan sa hinala ng attempted murder at kalaunan ay suspicion of murder. Sa panahon ng interogasyon ay paiba-iba rin ang naging kwento ni Jordan. Nung una ay sinabi niya na apat na beses lamang sila nag-away sa loob ng sixteen months nilang relasyon at ni minsan ay hindi niya nagawang pagbuhatan ng kamay si Bea. Pero maya-maya lamang ay sinabi niya na tinamaan niya ng malakas si Bea. Sinabi niya na siya isang black belter sa karate, ngunit inamin niya na nagyayabang lang siya. Kasunod noon ay sinabi niya na kaya niya nasaktan si Bea nung gabing yon ay dahil nahuli niya ito na nakikipag-chat sa lalaki na nagngangalang Ben sa isang dating app. Saad pa niya na nung mga oras na yon ay nakagamit siya ng marijuana, kaya napakataas ng kanyang emosyon. May balak din daw siyang pakasalan si Bea, kaya nung nakita niyang nasasaktan na ito ay agad siyang humingi ng pasensya at hinalikan pa daw niya ang na-injured na braso ni Bea. Nagkaayos daw sila at nagtabi pa sa kama pagkatapos. Yun daw ang kadalasang nangyayari sa kanila pagkatapos nilang mag-away. Pagkatapos ng investigasyon ay walang nakitang dating app sa cellphone ni Bea at walang lalaki na nagngangalang Ben. Kundi ang nakita ng mga pulis ay ang text messages sa pagitan ni Bea at Jordan. Nakita nilang madalas na minumura at pinagsasalitaan ng masama ni Jordan si Bea. Noong January two thousand seventeen, si Jordan ay umamin na guilty sa manslaughter ngunit tumanggi sa kasong murder.
Noong February two thousand seventeen, sa panahon ng murder trial ay sinabi ni Jordan na siya ay may A D H D o Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ngunit sa psychological testing ay nakumpirma na wala siyang sakit na A D H D. Isa sa kanilang kapitbahay ay nagtestify na isang linggo bago nangyari ang insidente ay narinig niya si Jordan na sumisigaw kay Bea na maruming babae ka at pokpok at balang araw ay papatayin talaga kita. Ang prosecutor nagpresenta ng messages mula kay Jordan para kay Bea at ipinakita niya ang lahat ng masasakit na salita at mga pagmumura ni Jordan. Ang kapatid ni Bea, mga kaibigan at ang ex-boyfriend niya ay nagsalita din sa trial. Inilarawan ng prosecutor si Jordan na seloso, manipulative at possessive. Noong February seventeen, tinanggihan ng jury ang pag-amin ni Jordan sa kasong manslaughter at nagkaisang napatunayang guilty siya sa kasong murder. Sinentensyahan ng life imprisonment si Jordan at maaari lamang mabigyan ng parole pagkatapos ng eighteen years. Nakatakda sanang si Bea pa ang magmamanage ng kanilang family business, ngunit sinira lahat yon ni Jordan. Dahil sa nangyari ay dumaan sa matinding depresyon ang ama ni Bea at ang kanyang ina naman ay halos hindi makamove on sa nangyari sa anak. Sinira ni Jordan ang dating masaya nilang pamilya. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!